Target ng Agriculture Department na padamihin pa ang produksyon ng luya at bawang para maabata ng pagtaas ng presyo nito. Yan ang ulat ni Clayzel Pardilia. Luya ang pangontra sa lansa sa inulutong paksiw na isda ni Becca. Pero na naparay siya sa mahal ng rekado. Ganito kalaki dati. ngayon hmm. Eh ngayon, ganito na lang. Sobrang mahal, hindi na kaya sa price monitoring ng Department of Agriculture, mula 100 hanggang 160 pesos na kada kilo ng luya, umaabot na ngayon sa 280 pesos. Ang laki talaga tinaas. Wala na makuha. Kunti lang yung maaani. Kunti dating, wala daw masyadong supply. Mataas din ang presyo ng bawang na pumapalo sa 400 pesos ang native, 180 pesos ang imported, pero tinitiis yan ang ilang nagkakarinderya. Siyempre, hindi ganun kasama. Pag kulang yun. Pag wala yun. Ang kita na lang nabawasan, hindi ko pwede isakripisyo yung lasa ng mga lutuin ko. Sabi ng DA, tapos na kasi ang anihan sa mga naturang rekado, kapos din ang lokal na produksyon kumpara sa demand. 130,000 metric tons ang pangangailangan sa bawang, pero 2% lamang ang ating produksyon. Target ng DA, itaas ito sa so 20% o higit pa sa pamamagitan ng paggawa ng multiplier farm, pamamahagi ng seedling, at pagpapalawak ng taniman ng bawang. Itong bawang ay ibabalik natin ulit as the white gold for the Ilocos region. And so we will bring in uh, science intervention uh, and at the same time multiplier farms to produce the seeds and expand the production areas uh, in the Ilocos region and outside uh, Region 1. will include Region 2 and Region uh, 4B uh, as well as in Lanao del Norte. Nueva Vizcaya, Quezon. Nakikipag-ugnayan ang ahensya sa mga cold storage facility at mga lugar na nag-aari pa ng luya para makapagbagsak sa mga kadiwa store sa Metro Manila. Nag-aagawan ngayon ng, uh, ng uh, supply as to for household or for processing. So the spike in prices um, shows that there is a tight uh, uh, supply availability as of the moment. Palalawakin din ang ahensya ang produksyon ng luya at magtatayo ng mga cold storage facility para makapag-imbak ng sobrang luya at magamit sa panahon na walang ani. We can be proactive in terms of one, bringing in the supply if importation is a, necess is a necessity if it's necessary, then And we will mobilize uh, that. Uh, but number two, we will also strengthen now yung ating pag-source out sa iba't ibang mga probinsya. Apela ng DA, imbis na imported, tangkilikin ang sariling ani upang maengganyo ang mga local farmer na magtanim. Kung tutusin, mas makatitipid daw kung gagamit ng native na luya at bawang. Small, but terrible lang daw ang ating produkto, pero mas malakas ang amoy at mas malasa kumpara sa imported. Ito yung kinukommunicate natin sa ating uh, community na we have to appreciate also kung ano yung comparison. Mura pero hindi ganun kapandjen. Mahal ng konti pero kailangan mo isang clove lang. Pinapangalagaan ngayon ng DA ang magagandang klase ng native na bawang na mas malaki kumpara sa ibang variety para paramihin. Kalei Zalfordelia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.